Magandang araw ho, Tatang Isko. Mukhang bago ho yung sari-sari store niyo ah. Mabuti naman po at may pagkukunan na kayo ng kabuhayan pagkatapos po nung nangyari sa inyo. Sorry po kung itatanong ko to ah. Saan po kayo kumuha ng kapital?
Hoy, hoy, hoy! Parte pa ba yan ng trabaho mo? Witness ka dito, hindi abogado. Ay, mali. Disqualified ka na nga pala para maging witness. Kaya pwede ba? Malis ka na?
Sandali lang ho. Maglalabas na ho ng desisyon ng piskalya kung may kaso ba na pwedeng isampa sa korte. Eh, gusto ko lang ho malaman nyo na kahit anong mangyari, lalaban ho tayo ah.
Malis ka na! Alis! Marami pa kami pupuntahan ngayon. Mamalasin pa pati itong negosyo eh. Alis na!
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Sige sir, mauna na ako ah.
Akala ko ba kay Attorney Simmons mo na ipapakita yung video?
Sa kanila nga lang. Eh hindi ko naman control kung ano yung pag-iisip nila. Trust me, those two are shady bitches as well.
Hello?
Attorney Matias, nasaan ka?
Dinalaw ko lang po si Tatang Isko, pero paluwas na din po ako.
Wala ba siyang sinabi kung anong balak niyang gawin? Hindi niya ba nabanggit kung balak niyang iurong ang reklamo niya?
Ho? Wala ho siyang nasabi. Ano po nangyari?
Teka muna, Tatay Isko.
Sir,
Bago kayo magbigay ng kahit anong statement, mag-usap muna tayo. Akong abogado niya.
pasensya na sa abala, attorney.
Tatang, huwag niyo pong gawin to.
Laineng, alam ko naman na ginawa mo ang lahat. Pero kanina lang ang kaya kong laban ay. May laban akong mas importante eh. At yun ang kinabukasan ng aking mga apo.
What's happening?
Sir, naalala ko na po ang lahat ng nangyari. Itim ang sasakyan na nakabangga sa akin. Lalaki ang nakita kong nagmamaneho, hindi babae. At hindi na po ako magsasampa ng reklamo. Mahalaga na nabuti na po lagay ko.